Ito, i-share ko lang, lalo higit sa lahat dito sa wala pang alam. Ito kasi kambyo ng motor. So, kapag nagkakambyo na slide, lalo higit sa lahat inaulan. So, tinatalian lang ito ng goma, ayan, oh. Para ibig sabihin, kung susungkitin ng paa, hindi masakit dito sa lugar na ito. Ayan, tinatalian lang ng goma, lalo higit sa lahat ito nga ganitong tumatagal na yung pinaka kambyo ng motor pagka nagkakambyo. Nauupod rin ito, oh. Nauupod rin yung may goma dati yan, pero naupod na. So, tinatalian lang ito ng goma para ibig sabihin tumaas din. Kakapal siya. Lalo't higit sa lahat eh, doon sa mga pag nagkakambyo, sinusungkit lang ito ng paa. At tapos upod na at walang goma. Nakakasakit rin kaya nung pinaka ano ng paa, yung pinakataas. So, mas nakakabuti ito at subukan din ninyo. Baka sakaling makatulong talaga. O, ayan. Goma lang naman ito. Nahihingi lang yung goma sa mga vulcanizing. Tatalian lang. Napakaginhawa. Dagdag kaalaman, lalo't higit dun sa wala pang alam. Okay, thank you.